Hello guys, ayan, 8:40 AM. Ngayon is November 5. Sobrang init. Ayan, abot dito yung init. Kanina super init dito, alas 8. Kainitan. Kainitan talaga dito. Kaya, ayan, langgonisa yung ano natin. Langgonisa lang yung naka-display natin. Mamaya, ayan, mamaya, ibaba ko yung ano dito. At dito. Init eh, kaya, ayan lang yung naka-display. Grabe naman yung init na, <laughs> ano, sobrang init. Ayan, oh. Kanina, mas lalo kanina, sobrang init talaga. Ayan, ito, garlic, baloney, breakfast, longganisa, baloney slice, ayan, siomai, amonado, tsaka, ano tawag dito? Barbecue. Ayan, ayan lang yung display natin. Pag may naghanap ng mga ibang product is meron tayo sa freezer. Ayan, sobrang init sa tambayan. Eh, dito ako nakatambay. Eh, sobrang init dyan. Ayan. Ayan, nandito tayo sa, ano, sa likod ng, ayan, Sports Center, Marikina Market. Hindi naman talaga sentrong market ito kasi doon yung sa malaking palengke doon sa kabila. Doon sa kabila. Ayan. Grabe, init talaga. Kaunti na lang mga tao.
Ayan, kaunti na lang yung init doon. Ibababa ko na tong mga longganisa kasi para pagka may kinuha ako is hindi ako mahirapan. Pag may kinuha ako dito. Ayan, pero wala pa namang bumibili. Tambay-tambay, posting. Pang ilang araw namin ngayon kasi ano eh, di ba, sa October 18 kami nag-umpisa, ang date ngayon is 5. Ayan, 17 yata or 18 days. Parang 18 days yata. Hindi alam. <laughs> 14 days. 14 days. Parang 14 days na lang. 14 days, 14. Ayan. Ang labanan talaga dito sa palengke is puyat. Puyat talaga is. Kaya pagdating talaga ng 12, kasi di ba nagsarado kami ng 12, is tulog talaga ang ginagawa namin. 12 to 3. Ayan, kaya bago ako umuwi dapat kakain ako ng kung ano. Basta kasi mahirap matulog ng busog kaya hindi muna kami kumakain ng tanghalian. Kakain ng tanghalian is pagising. Tsaka pa lang ako maliligo. <laughs> Madaling araw hindi ako naliligo. Kasi pagka naligo ko madaling araw is hindi ko maano yung buhok ko. Hindi ko matatali ng ganyan ang buhok ko. Kaya ang ginagawa ko, ang ligo ko is hapon. <laughs> Ang buhay palengke ko, ayan. Ay, may mga ibon dyan.
Ayan, kaya go-go lang tayo, laban lang, buhay palengke. Ewan ko kung kailan namin dapat ano namin to eh, pa kulay white dapat. Mas maganda kasi kulay white eh. Hindi ko masikaso, ang naisip namin is wallpaper na lang kasi nga para hindi pa kasi pag pintura babaho, mabaho pa. Eh plywood lang ito. Yung pangkahoy kasi na pintura is may amoy eh. Kaya wallpaper na lang. Ang daming mga tatanggalin na pagka nagpinto, ay, pag naglagay kami ng wallpaper. Ayan, so init pa din. Sobra talaga init. Konti na lang. Konti na lang. Wala akong matatambayan sa labas pagka ganyan. Kasi, ano, mainit sa labas. Wala akong pagtatambayan. Squatter na nga tayo. Wala pang matambayan sa labas. Ayan, mamaya ito ilagay ko na ito sa freezer. Wala na yung lamig eh. Siomai na malaki. Yan, kailangan pa rin natin ng posting. Ayan, may bumili man sa wala. Basta importante is, andito tayo. Nag-posting pa rin tayo. Posting. Kailangan pa rin ng posting. Kailangan pa rin malaman nila na mayroon ditong frozen. Kasi, yung iba pumupunta dito naghahanap is, ang hinahanap pa rin yung dating nakapwesto dito, yung mga beauty product. Ayan, yung dating nakapwesto kasi dito is beauty product. Kaya, ganun din pa rin ang hinahanap nila.
Maganda talaga dito sa palengke pagka madaling araw. Yan talaga ang buhay, masasabi mong ano ang palengke talaga. Kasi mga namimili is mga negosyante din, mga nagtitinda. Kaya talagang maramihan sila pag bumili. Pagka ganito, pambahay na lang ang mga bumibili, mga kamamis na lang natin. Ayan, kaya paunti-unti, patingi-tingi. Pero sa mga tingi-tingi is, meron tayo, mas malaki yung tubo natin sa ganun. Kasi, tulad yung mga, ito mga longganisa, kanina may bumili sa akin 3 kilo. Ayan, sobra ng ano, less na ng 3 pesos. Saktong 300, ano, 303, 300 na lang. Tapos kanina, ay, yung mga butal-butal na 3 piso. Ayan, binibigay na, okay na, sinasakto na lang. Less na yung 3 pesos. Hanggang 3 pesos lang naman. Pero pag 5 piso, hindi pwede. Dapat 3 pesos lang, mga 2 piso, ayan. Pagka piso, 71, matik na na 70. Ayan. Yan lang yung ano natin mga kasari.
Ayan, baba ko na kasi kailangan kasi makita nila eh na nakaano yung longganisa natin. Ayan. Ayan, nababa ko na. Ang init talaga, ang init. Sobrang init pa rin. Nababa ko na yung ano, longganisa. Ayan. Ito, ilagay ko na muna sa freezer ito para ano. Ayan. Ito yung mga tingi-tingi natin na ano. Ayan.